Kahulugan ng gasolina sa panaginip. Ang panaginip ng gasolina ay naglalaman ng mga elemento ng pang-araw-araw na buhay batay sa aktibidad. Ang gasolina na ito ay sumisimbolo sa enerhiya at espiritualidad. Gayunpaman, kung minsan ito ay mayroon din masamang kahulugan dahil ito ay isang limitadong mapagkukunan na maaaring magamit. Ang panaginip ng gasolina ay maaaring magpakita na sa kasalukuyan ay nakakaramdam ka ng lakas at motibasyon pagkatapos ng isang partikular na kaganapan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na makabili ng gasolina? Ang gasolina sa panaginip ay may maraming iba't ibang kahulugan na maaaring magbigay sa iyo ng idea sa mga kasalukuyang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Sa pangkalahatan, nangangahulugan ito na maaari mong pagod ang iyong sarili kung susubukan mo ng husto sa isang bagay na walang saysay. Upang maunawaan ang kahulugan ng gasolina sa mga panaginip, kailangan mong isipin ang tungkol sa pag-andar nito sa totoong mundo. Maraming tao ang gumagamit ng mga sasakyan papunta sa trabaho, pagpasok sa paaralan o pagpunta sa ibang lugar at ito ay lubos na nakadepende sa gasolina. Ang gasolina ang nagpapagana sa sasakyan. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng gasolina? Ito ay sumisimbolo sa paglaki at pagkamayabong. Pakiramdam mo ay walang magawa sa anumang paraan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na maging sa isang relasyon at ang iyong imahe ng taong iyon. Ang gasolina ay tanda ng emosyon ng intimacy. Bagamat, ang panaginip na ito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa iba pang mga elemento sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gasoline spill. Kapag nanaginip ka ng gasoline spill, may kinalaman ito sa sensuality. Makakatulong ito kung mas gusto mo ang mga bagay na mas mahalaga kaysa sa maliliit na bagay. Ang panaginip na ito ay simbolo ng iyong pagnanais na mapabuti ang sitwasyon o relasyon. Sinusubukan mong itago o hindi mo namamalayan. Kung nabuhusan ka ng gasolina, ito ay tanda ng kalupitan. Kailangan mong magpahinga o kailangan mong putulin ang mga relasyon. Nadidismaya ka dahil hindi mo kayang lutasin ang problema. Ang panaginip na ito ay nagpapahayag ng iyong panlipunan, kawalan ng kakayahan at awkwardness sa mga simpleng bagay at kailangan mong bumuo ng mga paraan ng pag-iisip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maubusan ng gasolina. Kapag nanaginip kang maubusan ng gasolina, ito ay katibayan ng mga kahirapan o problema na hindi mo kayang harapin. Wala kang ginawa para malampasan ang mga paghihirap sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay tanda ng kawalan ng kagalakan, pagkakaisa o seguridad. Naubusan ng gas sa isang panaginip ay tumutukoy sa mga aspeto ng personalidad na pumipigil. Hinayaan mong masayang ang iyong potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gasolina at apoy. Ang kahulugan ng panaginip ng gasolina at apoy ay tanda ng kalayaan at dati mong nararamdaman na nakakulong. Nagsisave ka ng ilang kakilakilabot na enerhiya at maiwasan ang ilang mga damdamin. Ang panaginip na ito ay nagsasalita tungkol sa iyong mga nakatagong hilig at ang iyong pagnanais na maging malaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng gasolina. Kapag nanaginip kang uminom ng gasolina, ito ay nagpapakita ng isang mensahe upang maging mulat sa galit. Makakatulong kung sinubukan mong hanapin ang dagdag na bahagi ng isang sitwasyon, lalo na kapag ang mga bagay ay tila masyadong matindi. Kailangan mong bitawan ang damdamin ng galit, ngunit hindi sa karahasan at poot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng gasolina. Kung nanaginip kang makabili ng gasolina, ito ay senyales na kailangan mo ng motibasyon upang makamit ang tagumpay. Ang ilang mga problema sa iyong buhay ay hindi pa rin nalulutas. Ipinapakita nito na kailangan mo pa ng maraming pagsisikap upang matupad ang iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming gasolina. Ang panaginip na makakita ng sobrang gasolina ay nangangahulugan na nakakaramdam ka ng maraming emosyon para sa isang paparating na kaganapan. Kailangan mong malaman kung paano kontrolin ang enerhiya na ito at huwag magmadali. Huwag tumigil sa pakikipaglaban hanggang sa matapos ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng gasolina. Ang amoy ng gasolina sa isang panaginip ay nagsasalita tungkol sa iyong budhi at sa makatuwirang panig. Malapit ka nang nasa gitnang posisyon. Sa makatuwid, kailangan mong pag-isipang muli ang diskarte. Ang panaginip na ito ay tumutukoy sa mga emosyon na iyong pinigilan, ngunit handa ka nang harapin ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapuno ng gasolina. Ang panaginip kang mapuno ng gasolina, ito ay senyales na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili. Ang pagkain at pagpapahinga ng maayos ay magiging napakahalaga para magkaroon ng enerhiya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kakulangan ng enerhiya at kakulangan ng tulog sa mga huling araw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnakaw ng gasolina. Kapag nanaginip kang magnakaw ng gasolina, ito ay tumutukoy sa mga proseso ng pag-iisip. May kontrol ka sa iyong isip at ilapat ang ilang mga katangian upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig kung paano mo mareresolba ang mga salungatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng gasolina. Ang pagbebenta ng gasolina sa isang panaginip ay isang tanda ng iyong kakayahang pagsamahin ang kasiyahan at kaguluhan sa pagiging produktibo sa parehong oras. Minsan, maaari mong maramdaman na nabubuhay ka sa ilalim ng mga patakarang hindi makatuwiran. Ngunit palagi kang naghahanap ng mga paraan upang umangkop sa sitwasyon. Ang panaginip na ito ay tanda ng kalungkutan at nostalgia.